Eto na parin unti-unti na akong sumisikat Kasi yung alokard dito, nagpapashoutout sa akin, ba? Diba? O oh, edi eh, shoutout sa'yo, parin Tapos eto pa sabi niya, nung medyo nalulugi na sila Okay lang matalo, si Aloy na yan eh O oh, ba? Diba? Ako na to mga parin, eh nye, nye, nye. Ang kaso, sabi ni Matilda Hindi ah? ko yun kilala, di familiar Lah, ah, oh, gano'n ah, sige O oh, sa mga hindi nakakakilala sa akin Ngayon, malalaman nyo na kung sino pinakamatika sa Nye, nye, nye O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow Tingnan nyo, magpapollowing yan ma Ayan. Ayan. Oy, tapos na po pa, yan, oh. Tsaka sa tore. Tsaka na sa tore. Ayan, pag maasim yung kalaban nyo, parin, ilagay nyo sa tore. Nye, nye, nye. Okay. Tara, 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 tara. Pwede to, pwede to. Okay. Pag gaganyan, parin, basag pa rin ng tore. Okay. Yeah, tapos pag nakabasag naka na kayo ng torre mga pine, pwede na ayong mag-rotate sa iba't ibang lane. Ito, uh, uli oh. Uh. Nye, nye, nye. Alright. Okay, mag ako sa babagsak to. Okay. Hindi ka pwede dyan, parn. Hindi mo pwede yung mag-agboy niya kakampi ko, parn. Hmm. Mmm. Dala lang ako si Wawawi. Siapa tau si Matilda? Loh Matukin Nye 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 Di kita patatakasin pan Ah Huli Let's like it na Boom Nye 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 Aray ko po Ito lang oh Nye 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 Yung ano Aray card Pinapanatan Bagagawa Nye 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 Kuku Oh, wala na. Ay, to lang. Nye, nye, nye. O, tara, ah. Ready, three, two, one, go. Pag-ago, ha. Nye, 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 nye. Nye, nye, nye. O, ito pa. Ha, ha. Nye, nye, nye. Yan, ganyan na, Clash Michael mga fine. Okay, pasok tayo dito. Okay. Okay. Ohay. sa kami dito oh. O ayan si Alien niya eh. 'yun oh. Padidita fight. Ta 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 na na na. Tayo, tayo, tayo. Lo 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 Tayo, busu mo ka. Gabi fight, busu mo oh. Gusto n' lang mga wala na. Panalo na. Victory! Ganyan ako magpakilala par ng babalagbag. Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.